Hello, hello, hello guys! Kumusta sa inyong lahat? Ito si Dolores. Chinek ko yung aking mailbox. Ayan ang aking mailbox. Ginawa ko lang yan guys. Matagal na. Ayan, may painting yan. Kaso binago ko na naman. Binabago ko na naman yung paint ng aking mailbox para paiba-iba. Kasi matutuyo lang yung paint din pag hindi ginamit. Tapos ano, eto, dumating na yung aking garter guys. Ayan. Mananahi na ulit ako ng madaming damit para sa mga bata. Ano, yung iba ibebenta ko sa Pilipinas, yung iba ibebenta ko, ay ibebenta. Yung iba ay papamigay ko dito, iba papamigay din sa Pilipinas guys. Ayan, may mga ibon. And hindi nyo yata naririnig guys, pero naririnig ko. Good morning sa inyong lahat. Ito, magtataglamig na siguro dito soon. Ayan oh, may fog. Ayan na guys, may foggy na dito guys, so sa umaga. Pero kagabi pa foggy guys eh. Napansin ko kagabi, ano, foggy, sobrang halos wala akong makita talaga guys kagabi. Kahit may solar light ako sa labas. Tapos yung iba, hindi na nga gumana yung solar light ko guys. Kasi siguro hindi masyado naaarawan. Ay, naku. Sana mag-ilaw yung iba kong solar light guys. Ano, ayoko kasi ng madilim guys sa labas. Pag gabi, syempre madilim, no? Minsan yung moon, ewan nasaan, nagtatago. <laughs> Madalas yung moon nandito guys eh. Kaya nakakatipid ako sa ano, sa ilaw sa labas. O sige guys, kumusta sa inyong lahat dyan? Nangungumusta lang. Ingat sa mga binaha at nabaha. Sana magkaroon, sana ano, may mga maraming manood dyan sa Pilipinas. Tulungan akong ano, mag-views kayo, mag-share, mag-like. Pag yung, kasi plan ko kung kikita na ako, makatulong pa ako lalo sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, sa mga kamag-anak, kaibigan, at sa mga ano, mga kakilala nila. Ano, madalas ano, hinihingan nila ako ng tulong dito. Pero ano, syempre ano, ginagamit ko lang yung sa sahod namin. Ayan, sa sahod namin nga. Tapos pag kumikita ako sa online store ko na paninda, yun, tinutulong ko rin sa kamag-anak, kaibigan, mga apo, at mga kaibigan ng kaibigan nila.
Tapos may mga humihingi sa akin guys ng tulong. Naku, ang hirap din guys pag yung siyempre ang sahod kada katapusan lang. Tapos ayun, ang daming bills guys. Kaya sorry sa hindi ko natutulungan agad-agad. Ayun, kasi nga medyo minsan gipit din kami guys dito talaga eh. Kasi nga dapat retired na ang asawa ko. Dapat retired na kami. Pero ayun nga, nagwo-work pa rin ang husband ko. Tapos ano, ako nagwo-work ako online store kaso hindi mabenta ngayon ng mga paninda guys. As in, kasi marami dito pinapamigay na lang mga gamit. Kaya ayun, hindi rin talaga mabenta guys. Kaya ayun nga guys, maraming gipit. Maraming gipit yata sa buong mundo kasi sa mga nangyayari. Kaya ingat-ingat po tayo, magdasal po tayo araw-araw, umaga, tanghali, gabi, magdasal, magpasalamat sa Diyos. Ayun, ingat-ingat po tayo dyan sa Pilipinas, ingat din dito sa ibang bansa. To all my viewers, thank you for viewing all my videos here in YouTube. Thank you so much. Sa Pilipinas, thank you din. Kaso ano, 4% lang ang nanonood sa akin dyan sa Pilipinas, guys. Sana ano, marami pang manood para ano, marami pa akong matulungan sa Pilipinas, guys. Ayun. Kasi wala pa naman akong kita dito. Isang taon na ako mahigit dito, guys. Pero nagbi-videos. Pero wala pa akong kita guys kasi marami pang, dapat maraming maraming views yung ganun. Eh, hindi pa masyadong marami ang views ko guys. Kaya, kasi dapat million million views daw para ano, kikita na. <clears throat> Nakakatuwa yung ibon dun guys, oh. Ayun oh. Ayun oh. May ibon dun guys, oh. Kumakain. Ayun. Nakikita nyo ba? Tapos may maliit. May sobrang liit na ibon. Halos hindi ko makita nga dito eh. Ayan oh. Ayun yung isang ibon. Medyo malaki-laki kaysa dun sa isa. Yung isa sobrang liit. Tawag sa atin yan, maya yata eh. Maya-maya na ibon. Yan, maliit siya guys, na maya. Ewan ko lang kung anong klaseng ibon yung katabi niya. Sobrang liit guys, halos hindi ko makita. Ayan. Ayan guys, oh, yung ibon. Andun sa may dirt road.
Hindi ko lang alam anong klaseng ibon yung iba. Nung last week nga guys, may ibon ba naman sa likuran ko. Naglalakad, ang bagal. Pupulutin ko sana. Aba, eh, kaso, alam niyo na, baka mamaya may mga sakit ang bird. Kaya sabi ko, ay, hindi ko na lang hawakan. Pero gustong gusto ko talaga hawakan yung ibon, guys. Di pa ako nakahawak ng ibon ng ganong kaliit. <laughs> Nakakatuwa. Marami ditong ibon, guys. Nakakatuwa. Ayan, ang foggy. Parang kakapal na naman yung foggy, guys. Sige guys, pasok na ako sa loob ng house namin. Ayan, ang foggy na guys. So, kumakapal na ulit yung fog, guys. Oh. Mamaya, pag makapal na makapal na masyado, labas ulit ako. Para pakita ko sa inyo yung fog na halos hindi ko makita ang sarili ko. <laughs> O halos wala akong makita sa labas. And guys, oh, grabe oh. Foggy talaga oh. Look, look at the fog, guys. Okay guys, have a good day. Salamat, salamat sa panonood. Have a good day. Ingat sa lahat. God bless.